Sa labing unang higayon, gipasidunggan sa Cebu City Environment and Natural Resources Office kon CCENRO ang tanang mga nakatabang sa pag-atiman o pag-amuma sa atong mga kasapaan sa syudad sa Sugbo, ilabi na gyud sa Butuanon River. Si Eme Mates sa detalye.
Ang recognition ceremony gihimo sa Cebu Business Hotel o gitambungan mismo nila ni Mayor Michael Rama, Konsehal Francis Espares o Konsehal Joel Garganera nga mao'y chairman sa Committee on Environment sa Konseho sa Siyudad sa Sugbo. Nag-una nga gipasidunggan mao ang mga River Troopers sa Butuanon, Septage Regulatory Section employees, Mining Regulatory Section employees, ingon man ang Information Campaign employees sa C C CENRO. Girecognize usab ang paningkamot sa walo ka mga barangay captains sa walo ka mga barangay nga nilatas sa Butuanon River og kini mao ang barangay sa Agsungot, Binaliw, Pulang Bato, Bacayan, San Jose, Budlaan, Pit-os ug ingon man Talamban. Lakip nga gipasidunggan ang duha ka mga N G Os, ang Kliwat nga usa ka N G O sa Finland nitabang sa C C CENRO pagkolekta sa mga basura, samtang ang Pikapi nitabang sa pollution issue sa Butuanon River. Ang Pikapi nihatag og mga materyales ngadto sa C C CENRO alang sa ilang biofencing projects, samtang ang U S C ingon man ang Water Resource Center sa water analysis. Laing gipasidunggan gumikan sa pagtabang nga mominos ang problema sa Butuanon River mao ang D P W H, D E N R E M B, University of San Carlos, Water Resource Center, U S C Engineering ug ingon man ang M C W D. Pipila ka mga butang nga gihimo sa CCENRO sa Butuanon River mao ang pagbutang og biofence sa walo ka mga barangay nga nilatas sa Butuanon. Ingon man ang pagtanom og mga kawayan sa mga kilid sa sapa nga matud pa ikatandi ang kagahi sa mga gamot niini pagkupot ngadto sa yuta sama sa usa ka puthaw kon steel. Si Mayor Michael Rama nihagit sa tanan nga motabang pagsulbad sa problema sa baha dinhi sa syudad sa Sugbo og dili magsigi og panaway unya way gibuhat. Dugang pa sa mayor nga ang baha dugay ng problema og dili lang karong panahona. Katapusang nagbaha og kusog dinhi sa syudad sa Sugbo matud pa niya niadto pang tuig nineteen thirty-eight.
And I will never stop as your mayor. This is not about winning, not about losing. This is fighting for what is right. As your mayor, bahala na Bugal-bugalan ko ninyo, I don't mind. I don't care. But I will stand doing what is right to make the life of the poor better, the middle class comfortable, and the rich to share. Please, I wasn't born yesterday.
Sa iyang bahin, si C C CENRO Officer in Charge Arlie Gista nipasabot ngadto sa P I O News Team nga ang recognition nakafocus lang una sa Butuanon River kay wala pa gyud sila napasidunggan sukad nagsugod og serbisyo alang sa maong sapa kapin na sa duha ka tuig ang nilabay ang mga gipasidunggan niadtong adlaw nga Huwebes.
Uh, balik kini siya nga recognition nga activity is actually nakakonsentrate sa Butuanon River. Uh, so mao ni mga partner nato diha sa Butuanon River. So giuna nato ni uh, hopefully by end of the year is ato na silang mag-gather into one, ato po silang i-acknowledge ang mga activities nga nahimo o ang mga partners nga ato ang katabang, no, sa other rivers. So again, specific yun ni siya sa Butuanon River. So when we assume office last year, um, ako ning gipaningkamutan nga at the end of the year is ato ni silang hatagan og uh, gamay nga recognition.
Kini ang balita. Amy Matis, Cebu City News.